Oh guys, magandang hapon po. Dito naman po kami. Aakyat po kami guys. Oh. Ang dami ng ano nito. Dati ang ganda nito eh. Dati ang ganda nito. Ito po ay Grand Star, ano, Grand Staircase. Dito po ito sa Sigsag. Ang dami na po niya, ano oh, basura. Siya po ay may mga bayan-bayan o kada hagdan. Unang hagdan po ay Agdangan, Alabat, Timonan, Buenavista, Burgos, Calauag. Tawa naman po, may mga pangalan po siya ng mga bayan, General Luna, Gumaca. Ito po. Ano bang tawag dito? Kami po aakyat sa taas. Mula po sa dito, sa taas.
Pataas po ng pataas ito.
Tanaw po yan. Oh.
Hagdan, pataas ng pataas.
Yan, tanaw po siya. May mga pangalan po siya. Lopez, Lucban. Oh, ang laki pati ng ibon, guys. Kaya lang guys, napabayaan na siya. Oh. Dami, dami niyang basura. Ang daming mga dahon-dahon. Hindi po siya nililinisan. Ayun po ibon, laki oh. Laki guys ng ibon. Ito guys, so Pitogo, Polillo. Basta kada isang hagdan po may mga pangalan. Ang ganda naman. Oh, ito po guys. <clears throat> Taas. Grabe. Yan po yung mga pangalan. Ito na po kami sa taas guys. Gandang hapon po sa inyong lahat. Andito po kami ngayon. Dito po sa katapat po siya ng ano ng Sigsag. Ganda po ng view. Kada hagdan po ay may mga pangalan. Kaya lang po guys, napabayaan na siya oh. Ang dami na hong niyang damo. Mga dahon. Ito po siya oh. Yan. Merong pambansang bayani. <clears throat> Ito po pala siya guys, ang laki. Kaya parang nakakatakot. Hapon na po kasi. Parang nakakapanlaw. Kuya, saan ka na? Park po ito oh. Ganda oh. Park. Mm, dami pong halaman, puno. Hapon na po kasi guys. Parang nakakaano. Tawag doon, nakakapanlaw. Ito po pala yung ano niya. May mga pangalan din siya oh. My goodness! <clears throat> Ayan guys. Ang ganda po ng park na ito. Sa taas po ito. Ito po, bababa na po kami. Bababa naman po kami guys.
Uy, maano ka sa sanga ha? Kasi ang daming dahon, oh. Bababa na po kami, guys. Ganda po pala dito. Ay, ingat ka pagbaba. <clears throat> Kaya lang po, guys. Pa, ay, dahan-dahan po ang pagbaba. Kasi madulas po ang daan. Kaya po ang daming damo niya, oh. Pero ang ganda po niya, tanaw po yung kabila. Katapat lang po, hindi ko po alam kung anong pangalan po nito. Yun po siya, oh. Na ano na po siya, puro damo na. May ano siya, may lumot. Kaya dahan-dahan po ang pagbaba namin. Katuwa po yung hagdan niya, may mga bayan-bayan na pangalan, gano'n. Tapos sa bandang ano, parang naman po siya nakakalungkot. Ayan po siya, mga damo. Kami po, ako po yung nasa baba na. Yung akin pong ano, yung asawa andun. Ayan po yung mga pangalan, oh. Hmm. Thank you, guys. Ingat po lagi tayo. Thank you for watching po. Maraming salamat po sa nanonood at nagla-like at nag-share po ng aking mga video. Huwag po kayo magsawa. I love you all.